Dito kami ngayon sa Damina Tunnel. Yan guys, puntahan natin yung tunnel yan. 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 Yan, yan sa likod ko ito. Ito yung tunnel yan. Yan. Kaso, ah, no entry yung nakalagay. Bawal ka umakyat. No? Tapos, ah, ito yung paliguan dito sa baba. Yan. Ah, kita mo yan. Yan, diyan kami nagliligo. Tapos, yan, mga, madami, madami yan. May mga cottage din dyan. Eh. First time ko din makarating dito. Maganda. Maganda yung malamig yung tubig. Yan. Ay, pakita ko sa inyo, ha. Ito. Ito yung tubig niya. Ah, diba? Maganda, maganda dito. Ah, first time namin makapamasyal dito. Maganda pala. Eh, sabi daw ito, may trivia tong Damina Tunnel eh. Ang sabi nila, ito daw yung ginagamit nung unang panahon yung may giyera. Isa daw to sa ginagamit. Malalim daw to eh. Di ko lang alam kung saan yung tagos nito. Yan. Yan, nasa likod ko, kitang-kita naman. Yan. Kitang-kita naman yung tunnel, no? Uh, pwede rin kayo maligo dito. twenty pesos lang yung entrance. No? At saka, yan, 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 yan. Yan. Nilinisan ko kanina yan kasi ang daming bumabagsak na kahoy, no? Yan. Nag-i-explore si Kahimas T V. Yan, mga kasama ko nandun. No? Asawa ko, kumpare ko, saka asawa niya. Doon guys! Ah!